Hello po. Yung mga kababayan. Ay, si Lolo, oh. Yan. Nakapaglakad na pala si Lolo, eh. Hello. Saan kayo punta, Lo? Saan kayo punta po? Saan po kayo punta, Lo? Ah, punta ako sa bahay nyo. Oh, nakapaglakad pala si Lolo, eh. No?
Oo.
Si Violy po, kumusta po?
Lingayen.
Ha?
Lingayen, sa amin.
Oh, kailan umalis?
Pagbangon.
Ah, kanina madaling araw. Kailan po balik niya?
Na ano, kaya sa amin da, Lingayen.
Ah, nag-exam sa Lingayen.
Oo.
Kumain na kayo, Lo?
Hindi.
Hindi pa kayo kumain?
Hindi, wala ba ako?
Anong ulam?
Hindi siyang kamatis.
Oh.
Hindi siya to.
Sino nagluto?
Si Violy.
Ah, very good. Ah, bago umalis si Violy, naggisa muna siya ng kamatis.
Kamatis.
Ay, masarap yon.
Oo.
So yan, mga kababayan, mga kabarangay. Magandang, magandang morning po sa atin lahat. Happy, happy blessed Sunday po. Mga kababayan, mga kabarangay. Muli ko pong binalikan ang nanay at tatay ni Ate Violy. Kadahilanan, mga kababayan, mayroon pong nagpaabot or nagbigay sa kanila ng tulong. Ayan. Saan na po bahay niyo, Lo? Ah, bakit iba na? Ha? Nagpapagawa na? Pwede pumasok, Lo?
Sige.
Sige po. Po? Buti malinis na.
Hindi, hindi lang kamatis.
Ang gisang kamatis. Ay, wow, masarap. Oh.
Okay. Okay.
Okay.
Lola, good morning.
Good morning.
Oh, si Daddy Frankie po.
Daddy Frankie.
Kumusta, Lola? Kumusta kayo, La?
Oh, pero simuka.
Oh?
Simuka rason.
Anto man?
Simuka kagabi.
Ah, umarangkada yung sakit mo kagabi. Bakit po? Ano nangyari?
Ano? Kuanta? Bigla.
Buka, buka, bigla.
Makakuwi.
Oh?
Aga makaakuli.
Hindi ka nakakatulog. Bakit? Kumusta na po kayo rito?
Mamala.
Mabuti naman.
Oo.
Oh. Upo ka, Lo. Tay, upo ka.
Sige.
Sige. Upo ako.
Sabi mo kanya?
Anto man?
Salamat
Sabi mo kanya?
Oh, pinasyalan ko kayo. Kumusta na po si Violy?
Ay, sabi na ni Gail, sabay.
Ah, maagang umalis.
Sabay. Ang trataray luganan.
Apo?
Kung ang trataray luganan, iray kaiba ba?
Lingayen.
Lingayen.
Ay, bakit may examen sa Lingayen?
Ay, sabi ko, no.
Sino kasama niyo, ay?
No, ay, wala siya babae, taga Manila. Kas ngayon, kas niya ko, no.
Ken, Chris.
Ay, ang mukha ko masabi, birthday to, birthday. So, birthday ni, ka, luwas ako.
Ah, birthday niyo nakaraang araw.
Oo.
Ilang taon na po kayo?
Ay, 79 ako, akla.
Ah, 79.
Oo.
Marikit ni.
Ay, si Marikit, 79.
Ay, marikit ni tan bai. Sarag to ni.
Ay, ay, Akla,
Andi la. Ha? Hindi, 79 labat ni. Di marikirikit ni.
Ako, akla.
Ako lawla.
Oh, duma may marikit.
Duma may marikit.
Oo.
Oo. Si laki, ay, ni, ombabalo laki-laki ni. Anengneng koy laki, ompaway lawari, onkaraw amo diman ed paway.
Wala ko kundi.
Wala ka sa lima sa maagi, sa pikerewen koy pising.
Ah, pikerewen yoy pising.
Wa kapipising, sa kasal ni Yuri.
Ah, labay yoy mansiray pising.
Oo.
Oh, sige, masamit may pising bai, ta anggano siak mo pising mo so angamusalan mi.
Masamit so pising.
Oo, mampakasil na laman, no, ah?
Oo.
Oo. Masaya ako, Lola, kasi masaya ako kasi nakita ko na okay na po kayo rito ngayon. At, ha? Anto man? Ay, nahanap mo. Nagtatanong ba't hindi pa dumating si Daddy Frankie? Pasensya ka na, Lola. Maraming pinupuntahan si Daddy Frankie, pero gaya ng sinabi ko, every time na pupunta ako dito sa Pangasinan at may oras time, pupuntahan ko po kayo, ano?
Oo.
Oh, pero ang pinaka-reason kung bakit ako nandito, dahil may nag-message po sa inyo.
Yeah.
May nagbigay po ng
<coughs> October 1951.
Ah, birthday nyo rin nung October.
October 1951.
Eto, Lola, may nagpadala kasi sa inyo ng tulong pinansyal. Kaya ako nandito. Sabi po niya, Daddy Frankie, pasensya na po kung ngayon lang nag-send. Para po sana sa mga magulang ni Violy na ampon, yung mag-asawang paralyzed. Taga Pampanga po ako. Andito ngayon sa Winnipeg, Manitoba. Huwag niya na lang po i-mention ang name ko. Nagbigay po siya ng 4,053 pesos. Kaya po ako nandito para ibigay sa inyo. Actually, nakaraan pa to na ibigay, kaya lang nakalimutan ko lang nung last na nagpunta ako dito at ibinigay yung allowance ni Violy. Kaya ako ngayon nandito. No? Okay. Kuya Val, paabot nga. <clears throat> Ayan. Ayan. Tay, sa'yo ko iaabot, no? Galing po ito sa Canada, Tay. O, kamay mo, Tay. Bilangin mo po. Tay, ganyan. One, para makita rin ng mga kababayan natin na binibilang ko talaga, mga kababayan. Huwag niyo sanang mamasamain. Kaya po ganito yung sistema kasi gusto ni Daddy Frankie is transparent po talaga. So, Tay, 1,000, 2, 3, 4,000, 4,050 and 3 pesos. Ha?
Ay, salamat.
Opo.
Oo.
Yan ay pang-budget nyo daw po.
Oo, Oo.
No? Kung hindi ako nagkakamali, mga kababayan, itong Winnipeg, Manitoba is from Canada. Ayan, correct me, mga kababayan, pag mali ako. Ayan. So, sa kababayan natin na hindi nagpa-mention, ayan, maraming maraming salamat po, kabayan. At nakatulong po kayo, isa kayo, kaisa ko kayo na nakapag-abot ng tulong sa ating mga beneficiary. Kaya sana po, saan man kayo naroroon, ma'am, mag-ingat po kayo at gabayan pa kayo ni Lord. E-bless pa kayo lalo para mas makatulong pa tayo sa ating mga kababayan. Hindi na po sila nagpa-mention. Pero alam ko, mapapanood niyo po ito. Kaya maraming maraming salamat po. Tay, anong masasabi mo po?
Salamat.
Anong gagawin mo sa pera mo, Tay? Hawakan mo, malaglag. Hindi na talaga gumagana yung isang kamay ni tatay, mga kababayan. Ayan, sa mga bago pa lang sa ating channel, mga kababayan, sa mga hindi pa nakakilala kay tatay at nanay, sila po ay mag-asawa, parehas po silang PWD na, kasi si Nanay, hindi na po yan nakabangon, hirap na rin makaupo. Si tatay naman, paralyzed na po siya at wala po silang anak. Nag-adapt po sila, ang kanilang na-adapt ay si Ate Violy. Siya naman po ay nag-aaral, kaya siya rin po ay ating tinutulungan. Kaya sa mga kababayan ko nakakapanood nito, ayan, maglalambing po ang inyong lingkod para mas makatulong pa tayo, ay pakishare po yung video na ito nang sa ganoon, mas marami pa tayong matutulungan. Ayan. Dahil mga kababayan, sa pamamagitan ng pag-share, pag-heart ninyo sa ating mga videos, dyan din po kami nakakakuha ng revenue para itulong sa ating mga kababayan. Yan. Kumusta naman kayo dito, Lola?
O, diyan eh. Masila, aliwan sinasabi ko. Magkapuyag na sandi.
O, natan ay, maksil la. Oh, malakas ka na ngayon, Lola.
Oh. Magkapukol bago lang ng pinas.
Tapos, Lo, ginagawa na yung bahay nyo.
O, si Violy.
Si Violy nagpapagawa.
Oo.
Oh, very good. Salamat sa Panginoon, no?
Salamat.
Okay. Yan. Sana tuloy-tuloy lang at masaya ako sa nangyayari sa inyo at masaya ako na nandito na si Violy. Ayan, Violy, pasensya ka na, hindi ako nakapag-message at salamat dahil nandito ka na, nabalikan mo na ang iyong nanay at tatay. Yun lamang po ang hiling at masaya na rin ang ating mga viewers. Kaya mga kababayan ko dito sa Pangasinan, at hindi lang po sa Pangasinan, sa lahat po ng mga viewers natin, lahat po ng tagapanood, maraming maraming salamat. Ganon din sa ating mga kababayan OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa. At mga nandyan sa premiere natin, maraming maraming salamat po. Ayan, God bless po sa atin lahat. Thank you, Tay. Alis na po kami. Nay. Opo. Ano sasabihin ni Tatay?
Salamat.
Salamat. O, sige po, Tay. Mga kababayan, si Tatay hindi nakapagsalita ng Tagalog yan. Kaya puro salamat lang ang masasabi niya, mga kababayan. Yan. Thank you po. God bless po.